Welcome back to my channel, Noy Choldanes. Hindi ako gaano nagbabasa ng mga balita sa Pilipinas. Lately, ang pina-follow ko ay yung FIBA Championship. Pero nung isang araw, nabasa ko na kanina yata yun, kahapon or basta na ano na pala, deadline ng submission para sa ano, candidacy para sa local elections. At um, good luck sa mga nag-file uh, ng kanilang mga candidacy, yung gustong maging um, barangay captain, yung mga kagawad. Good luck sa inyo. Sana, ang wish ko lang talaga, sana yung mga boboto sa inyo, gamitin yung utak nila, hindi yung puso. Importante para sa akin, unahin mo, sundin mo yung utak at hindi yung puso. Pangalawa na yung puso. Ako, sa sarili ko, pinangarap ko tumakbo bilang presidente sa purok namin. Yun talaga ang pangarap ko sa buhay. Pag ma, kapag retire na ako sa Pilipinas, balik dyan sa bayang sinilangan, diyan ko gusto ano, tumakbo para kapitan, um, no, not kapitan, para maging purok presidente namin. Siguro naman kung may kalaban man ako, isa lang o dalawa. Ngayon, ang gusto kong pag-usapan natin, kung anong gawin ko kung akong maging isang kapitan. Halimbawa, hindi ko naman pinangarap, pero halimbawa lang ha, ang una ko talagang gawin, yung mga aso sa baryo namin, sa mga bayan natin, kailangan nakalisensya yan. Walang aso na hindi nakalisensya. Tsaka, dapat talaga puro may mga injection yan. Kumpleto sa injection. Kasi ilang beses na sa baryo namin may mga naaksidente sa motorsiklo o sa mga sasakyan nila dahil sa aso. Lately lang, meron akong kamag-anak na grabe talaga ang nangyari. Meron siyang head injury.
dahil sa aso. Kaya para sa akin, hindi man importante sa inyo, para sa akin bilang isang pet lover, importante sa akin na yung mga aso ay may mga injeksyon kumpleto sa bakuna dahil kamakailan lang may kamag-anak rin ako na nakagat ng aso. At kailangan yung mga asong walang injeksyon, kung makakagat ng kung sino man, dapat sila ang managot ng gamot sa mga nakagat ng aso nila. Hindi pwede yung, ay wala akong pera eh. Eh, eh ba't ka nagkaroon ng aso kung hindi ka marunong tumanggap ng responsibilidad, di ba? So kailangan talaga yung mga bakuna at saka kailangan yung aso hindi nasa daan. Kung nasa daan man, andun ka para magbantay. Sabihin yung nagsalita ko dahil andito ako sa Amerika. No. Para yan sa kapakanan ng mga kababayan natin. Yung aso nyo, dapat nasa bahay lang nyo, nasa backyard or front yard. At kung makalabas man, dapat may tali o kaya andun ka para magbantay sa aso mo na hindi maglaro sa daan at maka, um, maging sanhi ng aksidente. Yun talaga ang importante kong gawin. Pangalawa, bilang isang enfermero o isang nurse at guro, gusto kong maging healthy yung mga kabaryo ko. Every week, mag-conduct ako ng house to house. Dahil alam ko, yung mga kababayan natin dyan, mga kabaryo, marami ang tamad pumunta sa health center kahit libre ang serbisyo ng ating nurse. Kung hindi sila lalapit, ako ang lalapit. Kailangan ma-check natin ang mga blood pressure, ma-monitor, blood sugar, yung mga may ubo dyan, kailangan natin malaman kung sino yung mga kailangan ng x-ray kasi sa atin, uso pa rin yung tuberculosis na sinasabi. Importante yung ating kalusugan. Kagaya ko ngayon, um, wala na akong trabaho dahil mayroon akong health issues. So, Kayo, especially yung mga bata pa, dapat talaga marunong sumunod sa mga precautionary measures. Preventive measures ang tawag dyan. Yan ang sinasabing primary health care talaga. Yung preventive measures bago ka magkasakit ng malubha, kailangan malaman kung anong dapat mong gawin para maiwasang lulubha yung sakit mo. Pareho ng diabetes. Pareho sa akin ngayon, um, mataas yung blood sugar ko. So ang ginagawa ko, iniiwasan ko yung pagkain ng maraming kanin. At pareho ngayon, hindi ako kumain ng kanin the whole day. At kailangan talaga mag-exercise ka. Kung wala kang masyadong ginagawa, maglakad ka. Pareho sa akin nung kahapon, I walked ten kilometers. At nung chinik ko yung aking blood sugar kanina ay bumaba. Importante yung ating kalusugan. Health is wealth. Pangatlo, i-promote ko yung pagtatanim ng mga gulay. Bawat purok, kailangan meron silang mga garden at as much as possible, gusto kong ma-encourage yung mga tao bawat purok na kumain ng gulay. Healthy food, healthy life. Kung may pera ako, pwedeng magpa-contest ako para sa mga purok. Ma-encourage sila na magtanim ng gulay. Contest kung sino ang pinakamagandang garden at saka pinaka-productive. Kasi sa atin, lalo na ngayon, I think yung mga tao, mga bata ngayon, mahilig sa karne. Yung iba hindi na kumakain sa gulay. Sabi ko kanina, importante yung ating kalusugan. So, kung ako ang maging barangay captain, i-introduce ko ulit yung important, importansya ng pagkain ng tamang nutrition. Mga gulay, mga prutas, as much as possible, hindi yung masyadong karne. Eh sa atin maraming isda saka seafoods. Ayun, pwede yun. Pero pagdating sa mga baboy, lalo na, as much as possible ay iwasan natin. Andito nga pala ako sa sinasabi nilang, um, ano ba to? Uh, first time ko lang napunta dito. May sadya kasi ako malapit dito, kaya sabi ko, puntahan ko na lang tong lugar na to. At the same time, mag-vlog ako kung anong gusto kong gawin sakali ako ang naging kapitan.
Pang-apat, yung mga mag-aral natin ay hindi naman sa nakikialam sa ako sa mga guro natin, pero dahil guro nga ako na hindi, kahit na um, hindi ko naman nagamit yung lisensya ko, importante sa akin yung tamang edukasyon ng mga bata. Kailangan talaga marunong silang bumasa lahat, marunong sumulat at independent sa kanilang pag-aaral. Kasi marami sa mga bata ngayon, pasok lang ng pasok pero wala pa halos natutunan. Naglalaro lang, tapos yung mga teacher naman, hindi naman chinecheck talaga kung marunong bumasa yung bata nila. I mean, dapat talaga before the end of the year, ang mga bata ay competent. Competent. Meron tinatawag na knowledge, may knowledge sila, skills, tsaka yung attitude. Yun ang alam ko pag nung nag-aral ako sa education. Knowledge, skills, and attitude. Kailangan may bago, uh, pagbabago sa kanilang attitude dahil sa natutunan nila sa eskwelahan. Mahalaga talaga yan. Nasaan na ba ako, pang lima or anim? Yung mga sanggol natin. Alam ko meron tayong nurse, meron tayong rural health unit, pero importante talaga yung mga sanggol natin na magkaroon ng tamang nutrients at tamang kalusugan habang lumalaki sila. So kailangan talaga mamonitor yung mga underweight, mga overweight, at bigyan ng tamang edukasyon yung mga magulang. Isa pa na gusto kong introduce yung sports. Kasi dito sa Amerika, mga four years old, three years old, inaumpisa ng maglaro yan ng baseball, softball, soccer. Eh sa atin, wala. I mean, yung school natin kulang ng facilities. Halimbawa, I don't know kung kumpleto yung basketball, basketball court natin ngayon. I think kumpleto. Pero hindi lang dapat sa school. Dapat sa labas ay meron silang sports development activities. Dapat yung mga magulang kasama ng kanilang mga anak. Hindi lang puro marites yung mga nanay dyan. Kailangan as much as possible, i-encourage sila yung mga bata nila na mag-involve sa sports. Lalo na yung mga uh, group sports na sinasabi, yung teamwork.
Para yung personality development nila ay all around. Importante sa ating mga bata na all around yung development nila. Importante rin yung simbahan. Hindi importante kung anong relihiyon ng anak mo or pamilya. Importante kayo ay nanampalataya sa Diyos at kayo ay gumagawa ng, I mean, hindi kayo sumusuway sa utos ng ating Panginoon. Lalo na yung ano, uh, para sa akin, uh, importante yung sundin mo yung golden rule na do not do unto others what you don't want others to do unto you. Sa ngayon, yan lang ang andito sa isipan ko. Pero sana sa maikling uh, vlog ko na ito ay merong mapupulot yung mga kumakandidatong leader sa ating mga barangay, sa ating mga baryo. Marami pa akong maibigay na advice, halimbawa, based sa aking experience dito. Pero medyo mahaba na ito na aking vlog. So, dito na muna tayo at maraming salamat sa mga nakikinig sa aking uh, message. Again, good luck sa mga tumatakbong kandidato sa mga baryo or mga barangay natin dyan sa Pilipinas. Importante ay meron kayong solid na tawag dito, na tinatawag na advocacy. Hindi yung paligoy-ligoy ka, hindi yung eh sundin mo yung ano yung um, tawag dito, yung plataforma nitong grupo na to kasi binigyan ka ng pera o, o you know, uh, binigyan ka ng malaking halaga para gastusin mo sa eleksyon. No, sundin mo yung nasa puso mo at nasa isip mo. Hindi yung pera ang masusunod.